Yan at aming uh, pinag-uusapan yung pag, uh, pagpapamana ng mga ari-arian. <laughs>
Wala naman na kaming ari-arian.
Nasa paso.
Parang mayroon Parang mayroong pag-uusapan.
Nasa Si Will pa maraming ari-arian.
Basta't yung anak ko, ibibili mo lagi ng McDonald's.
Hello po mga kasenyor. Uh, Happy Mother's Day po. Andito kami sa ngayon sa uh, hospital at uh, makikipag uh, Mother's Day kami doon sa uh, nanay ko na naka-andi dito sa hospital ngayon. Ay nung pangkwan, uh, almost one week na. Yan, oh. Uh, darating din yung mga kapatid ko kaya nauna lang kami at meron pa siguro silang pinuntahan. Pero yung panganay kong anak ay andi dito na. O sige po mga kasenyor at uh, uh, sumama na lang kayo sa amin sa loob para makipag Mother's Day din. Yan sa kwan, dito kami sa South Health Campus. Ayun yung uh, maghain ako. Happy Mother's Day. Your Lola?
Yeah. She's your mother.
Oh, she's your mother?
You. That's your, your first son.
Dito, papasok na kami mga kasenyor.
Lola's not here.
Ay, ala.
Happy Mother's Day. Kadilim.
Bibili kami ng bulaklak. Sarado.
Meron yung pagkain.
Hindi na ako dumaan kung saan saan.
Put it there.
Hindi yata nagtitinda na.
The food here.
Ay, hindi ba?
Anything else you want right away here? I think I have water for you.
Ito.
Ganun ba?
Nandito yung
Hello.
panganay namin. Hello.
Here?
But it's closed.
Oh, is it? Oh,
Yeah, nothing down there.
Yeah, I guess my guess would just be that little uh,
Food here.
Yeah, I know the gift shop doesn't.
Yeah, that would be it, unfortunately.
But Foothills.
Wala si Lola.
Here's the
Your, your mom. Ah, sa washroom daw.
Oh, they do?
So,
After after pandemic, they have they, they changed the
Like I know across the street. Probably. Yeah, because I know across the street is there Save On?
Oh, yeah.
Yeah.
Save On.
Yeah, that would probably be my best.
That's the closest one.
Yeah, the best guess I have there.
Thanks.
Yeah, no worries.
Kasi nung nag-volunteer ako dyan noon, wala eh.
So are you eating too, Will?
Yes.
I'm not hungry.
Yes, you are.
No, I can't eat.
Why? You have gulay.
I have already eat. No go.
We have gulay.
Not for Lola, not for me.
Oh, well.
Gulay sahab. Stop kidding me.
Ito, ito kami sa kwan. Ayun si...
You're handing me to I like.
Ayun sila.
Don't give me.
You don't get.
Nando Akay.
I'm not your guy, I'm your brother.
Ikay. Oh, see? Nando.
No, call me, call me guy anymore, okay? I'm your brother.
So there's Lola. You hold.
Ito lang yan.
You have one?
You hold the door. Hold the door.
Ay, teka.
Oh, happy Mother's Day, Nanay.
Ay,
Teka, ilan
Hmm.
thank you.
No, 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 yeah.
Titingin ako ng...
Oh, doon tayo kuma doon tayo sa labas.
Teka, boy, nalimutan ko kukuha ko kutsara dito.
Oh.
Teka, magbibigay. Magpapalit lang ako ng
I have a chair for Lola.
Nang. You.
susuot ko na lang.
Hey, you hug Lola.
Happy Mother's Day, Lola.
Thank you.
Happy Mother's Day.
Thank you. Thank you, my brother.
Hmm.
Oh. Naku.
Nanghiram kami ng wheelchair para doon tayo sa lounge doon. Nang malabas naman kayo.
Nilabas na ako ni Oswald ng isa.
Oo.
Inikot-ikot.
Basta upo si Lola dito.
Hmm. Kahit saan gusto.
Kahit saan.
Hmm. Yan, nakapaglakad-lakad si
May flower. Ay. Eh, kailan?
si nanay. Hmm. Dito kami magma-Mother's Day. Eh, mamaya pa raw pupunta rin daw sila Orson. Eh, naglakad daw sila ta nung mga apo niya.
Oh, oh,
Akla, akla Tracy daw sila ngayon.
Ere, ere. Dini kami.
Hmm.
Lola, sit down.
Mag-Mother's Day sila. Brunch sila eh.
yeah. You pull it. How can I eat?
Anak, ano, hatakin mo anak.
Push. Push.
Ah, ipupush ba?
Teka, hindi baka hindi na kayo makaraan.
Oh, baka hindi kayo makaraan.
Hindi, paupuin niyo muna si Lola tapos itutulong lang natin itong ano, yung lamesa.
Ito mesa.
Hmm.
Mas maga, mas... Ito gulay eh. Oh.
Ayan. Upo kayo tapos itutulong tayo talap ko yung lamesa.
Hindi ako nagbaon ng, hindi ako nagbaon ng bagong.
Hmm.
Alisin. <laughs> Ano ba kang bulok yun?
<laughs>
Eh ano, may karne, konting-konti lang naman.
Maagang hapunan to.
Brunch.
Tanghalian. Alas kwatro.
Lunch dinner ito, lunch dinner.
Mahigit. Alas kwatro mahigit.
Saan ito?
Hindi ako nakapagdala ng kutsara eh. Kaya nanguha.
Meron ba?
Ayan na, meron na. Malaki na yung bag.
Yan, so bali andito kami sa kwan ito, uh, Uh, uh,
Lakas ng signal ko, patay.
uh, sa sixth floor kami. At uh, dito na kami lumabas para doon makuha yung kwarto. Walang upuan yung kwarto ni nanay eh.
Malasa pa kaysa yung kain nyo kanina.
Pero ito palang ospital, pagka ganitong linggo at may okasyon, eh walang kwan, tahimik, walang katao-tao.
Hindi mainam.
Ayun lang.
Yan.
Pinupo ka.
Ayun lang.
Baka maasim pa yung mangga na yan.
Hindi ah. Hindi ito ang bago. Yung paluma. Eh kasi yan lang.
Ayan, umupo kayo.
Hindi, sige, sige. Yan lang kasi yung mangga mo.
Helicopter siguro yan, landing pad siguro ng helicopter yan.
Oh, landing ng helicopter yan.
Nak, di ba may Okay, good.
Yung tubig.
Kailangan mainit pa.
No, nagpakulo na ako.
Nasama ako
sa
Uh, ay, wala.
Wala, tayo.
Ano yung camera?
Video.
Ah, video. Pakulo na ako.
Saan may dagdag ako ng malamig?
Hindi. Kanina pa eh. Dumating ako.
Dawak.
Ba ni nanay?
It's enough. No.
Dawak.
Lamig-lamig lang ng konti. Mainit sa pakiramdam ko.
Come on, Dora.
I'll kiss you.
No kissing.
You love your brother?
I love my brother.
Yes.
What did, what did you do?
This.
To me.
No, no.
I just like this. How? Let's get you.
You're not nice.
Guys.
Yan at aming uh, pinag-uusapan yung pag, uh, pagpapamana ng mga ari-arian.
Wala naman na kaming ari-arian.
Nasa paso.
Parang meron Parang mayroong pag-uusapan.
Nasa Si Will pa maraming ari-arian.
Basta't yung anak ko, ibibili mo lagi ng McDonald's.
Pikem. Just pick him.
Yeah, good. I'm nice.
Hindi na ganito. Okay, I'll just give you, give, give you golai.
Okay, I'll go Tim Horton. I'll, I'll get coffee and
Oh, shit. Coffee.
And muffin?
Donut, muffin, muffin. Oh shit.
I don't have hair.
And they have it downstairs.
Downstairs.
Kakas.
Ayan, nakakaya na si nanay. Dumating na rin si Orville.
Well, that's why, yeah,
Maglalakad daw siya eh. Humingi kami ng wheelchair eh.
Kalahati.
Yeah, why not? Yeah.
Dito mag-isa lang.
Oo.
Paano bang gupit ang gusto nyo?
Ay, ay, sige ko lang.
Pogi.
Hindi naman.
Muna ba kayo o magwawash muna kayo?
Ayan na yung pagkain nyo.
Ay, galing na ako sa washroom kanina. Oo po.
Nakapaglibot na. Hmm, kaya niyo ba pumunta ron?
Yung ano, kukunin yung kumot.
Yung kumot?
Oo. Aalisin niya.
May Roma tomato pa pala si Lola. Sarap yan.
Ayan yung kung kainin niyo. Cucumber.
Naku. Exploding tummy.
Pagkain ng hospital.
Sa
Ano ba yung, ano ba yung pagkain ni nanay?
Ah, yung ano, Chicken.
Ah, as usual.
Hindi nagbabago.
Chicken.
Ang ganyan ang menu nila.
Kahirap naman ng lingguhan.
Ano ba lasa ng gravy? Baka makain ulit.
Wala man lang ano eh.
Hmm. Ayan. Will, you want something?
Oh, turkey po yan. Turkey.
Turkey nga yan.
You want some turkey, ano?
Yeah, see, turkey.
Kainin nyo, sayang.
Ala, si Pinky, siya sana taga-kain eh.
Eh, oo. Ah.
Dating yan maya-maya. Akala ko andito na si Osborne.
Mamaya pa raw, mga alas.
Eh, tumawag sa amin, dadaanan daw niya.
Ganun ako nakarating kahapon. Nag, uh, sumunod sila. Eh, tinatanong ako kung ano oras ako darating dito. Mga ganito rin kako. Eh, <laughs> kaya siguro.
Sa, sa pinapadala ni Lola ano eh. Baraha.
Yan, yung bed.
Magsusulitaryo ako.
May solitaryo sa ano.
Ayaw nga raw niya, gusto niya nahahawa kay baraha.
Yan ang yung kwarto rito sa kwan.
Tatlong set. Murahan lahat yung mga nandito dito.
Dalawa.
Siguro.
What are you doing?
Kontra na lang.
Ah, ayan na yung aming kwan, panauhing pandangal.
Ba't andito rin?
Eh, gagamitin sana namin at pinakain si nanay doon. Yan na si Orson. Oh. Ha? Oo.
Okay, marami Anong gusto mo?
Oo ah.
Sabihin mo kung anong gusto mo.
Mm, ayun sila.
Hello, ba? Nakapila na pala.
Oo, ah, madami na. Mami,
Happy Mother's Day, Happy Mother's Day.
Mm.
Happy Mother's Day. And Lola's Day.
Day to everybody.
Mukhang mukhang maraming tinangka si Tita Aldo sa France.
Ayaw ah.
Oh.
Buti hindi ka nasita.
Hindi, sila presyo naman.
Ah.
Meron kaya manghihingi ko?
Ala.
Ala nga mabili kami dyan eh. Sarado yung tindahan ng bulaklak dyan eh.
Hindi, walang flower base na
Ay, wala siguro. Pauwi mo lang kay Tita Pinky mamaya.
Ilagay mo na lang muna sa fridge.
Mm.
Yeah, galing kila kwan na kila sa mga apo. I-trace it, ano.
Mm. Dito kami magma-Mother's Day talaga sa hospital.
Ay, dito. Ah, wala si Pinky.
Ala, darating na. Huwag ka mag-alala.
Ay, kakain yan.
Mm.
Makakain yan. Dali. Yeah. Okay.
Mm.
Dala, dala nila tatay.
Alas kwatro na siya.
Eh, siguro, hindi. Busog kayo pa.
Hindi, pizza yun. Mm, ayan na yung dalawa.
I think Lola's the one who wants the pizza.
Ay, oo.
Mm, ayan, itong mag, uh, mag, uh, ina.
Ito, may pizza pa.
You sleepy? A little bit? More for you.
Sa atin siguro kasi masama ang gasolina sa atin.
Wala, may halo sa atin eh.
<laughs> May halong tubig na agad dun eh.
Hindi, ah, may gaas. May gaas sa ano, kung ano yung nilalagay ng putang ano pa. Kaya nasisira yung mga ano sa atin.
Kaya, it's really, uh,
Kaya kung magkakarga ka doon, kailangan kargahan mo yung ano, yung, yung mga
Yeah, that's what I heard.
Kasi, kasi sa manual, alam mo
malalaking ano.
eh, pinagdala kayo ng gatas, eh,
Mm, ayan.
nag-one magkarga.
ito. Ano na naman yung dinala?
How's everybody?
Yung mga mekaniko lang nagdadala.
Happy Mother's Day.
Sabagay,
Alam ba niya yung Mother's Day?
Happy Mother's Day to everyone.
Alam ba niya?
nila, oh.
Sabihin mo nga.
Freeze ay yung ano, yung linya.
Hindi talaga nagpipress ang linya. Maski na may gasolina lang, nagpipress yun.
Ayan na kami. Mm, kompleto na.
Hindi naman, kwan eh.
Ay, si Omar wala.
Lahat ng kwan. Yun ang, yun ang, yun ang, ang trabaho ng kwan, hindi ulit pa. Hindi patuyo yung kwan.
Ah, sabihin mo. Oh.
Yung, yung tubig.
So, ayan at kami eh, malapit na rin umuwi. Mm. Pinauwi na kami ni nanay.
Ah, nagiginaw.
Bedtime.
Hindi.
Oo, oh, kuna mo, saka mo i-vlog. Yan nga mo.
Ate Kat, uh,
Ayan nga mo ang kinahinatnan.
sa pagkain ng pizza.
<laughs> Sa pagkakakain ng pizza ka mo na, na wheelchair.
Am I just holding it? What am I doing?
Uh, just, uh, just point it. Uh, and then you talk. This is this is your this is your uncle.
Oh, I got I gotta narrate this?